Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Sige ba?
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Yung nandyan sa gilid, punta na rito!
Marcos resign! Marcos
Meron po tayo ngayong gagawing isang malaking pagbabago.
Hi guys, good, good evening.
Kaya dapat sama-sama tayo sa harap. Punta po tayo muna, saglit lang ito. Saglit lang ito. Tayo! Tayo! Tututukan kayo ng camera. Tayo! Tayo! Punta po sa harap. Yung mga nasa gilid na gusto ng pagbabago. Sa harap!
So, nandito tayo ngayon sa liwasang uh, Bonifacio, mga bay.
Yung mga nasa sulok na ayaw na ng korupsyon. Sa harap!
Ayan.
Nandito tayo para magkaisa. Kaya dapat bawat speaker na nagbigay ng kanilang oras, pawis, at katulad ninyo, nagsakripisyo, matuto muna tayong irespeto ang ating mga kasama upang maging malakas ang ating panawagan dito sa administrasyong ito na lisanin na ang palasyo ng Malacanang. Ano ang sigaw ng taong bayan? Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Sige ba?
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Yung nandyan sa gilid, punta na rito!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Okay!
Marcos resign!
Okay!
Marcos resign! Marcos resign!
Alam niyo mga kababayan, huwag nating sayangin ang pagkakataong ito sapagkat ito na ay pinangunahan na ang kapatid nating mananampalataya, ang Iglesia ni Cristo. Tama! At nandito tayo kahit na ngayong araw na ito ay kanilang event, nandito tayo para sumuporta dahil hindi lamang sa pananampalataya nasusukat ang kagustuhan ng taong bayan, dahil lahat tayo ay pagod na sa panggagago. Tama! Lahat tayo ay sawang-sawa na sa pagnanakaw. Tama! Harap-harapan na tayong ginagago. Harap-harapan na tayong niloloko. Tatlong video ang lumabas.
Ano pa ba ang gusto natin? Marcos resign!
Resign!
Ano gusto?
Marcos resign! Marcos resign!
Maraming salamat po. Isa munang paglilinaw. Ang naganap po kanina, napahayag ng isa nating kasamahan sa mainstream media, ang D C B B, ay iwawasto lamang po natin sapagkat nagiging pangit na naratibo na kung saan ito ay maaaring magbuklod na naman sa ating mga Pilipino na gusto nating wakasan ang administrasyon na ito. Dahil sinabi sa ulat na tayo daw ay itinaboy ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo at tayo daw ay hindi pinayagan na pumasok sa Luneta. Hindi po totoo yan. Sapagkat ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo at ang ating mga lider ng organisasyon ng iba't ibang nandito ay nagkasundo ng isang paggalang at pagrespeto sa kanya-kanyang mga aktibidad. Kaya ikinukorek po natin na tayo po galing sa Salamanca, sa Taft, ay nagtipon-tipon lamang doon upang tayo ay magmarcha papunta rito sa Liwasang Bonifacio. Sana malinaw po yan sa mga kapatid natin sa mainstream media. Hindi natin kailangan ngayon ang magturo kung sino ang tama at mali. Dahil gusto nating malaman ang katotohanan, tama! Magnanakaw ba si Marcos? Totoo o hindi? Kaya huwag nating ibahin ang isyo. Tatlong video na ni Zaldy Co. Tinuturo na itong si Marcos Junior Ano ang ginagawa ng mga nakaupo na nandito? Gusto niyo pa ba magpatuloy ito? Hindi ba ba kayo pagod? Hindi ba ba tayo gutom? Magkano ang bigas? Magkano ang tax buwis ninanakaw araw-araw? Nilalagay sa maleta na parang basura lamang. Samantalang tayong mga Pilipino ay pagod na pagod na. Galit na galit na. Subalit, binigyan na tayo ng pagkakataon. Ano pa ang hinihintay natin? Marcos resign! Gusto nyo bang pababain na at bawian natin ang mandato ang presidente nating inutil at bangag? Uulitin ko, gusto nyo bang bawian natin ng mandato ang ipinagkatiwala natin na pinaniniwalaan natin? Sa pambobola niya na sama-sama daw tayong babangon o muli. Ano ang sigaw ngayon ng taong bayan?
Ngayong gabi ay gagawin po nating makasaysayan ito. Ipapakita muli ng sambayanang Pilipino na tayo ay nagkakaisa at kahit na ang pinakabantayog na palasyo ay kaya nating gibain sa pamamagitan ng isang payapa, nagkakaisang tinig na boses ng taong bayan. Sasama ba kayo? May mga kapatid po tayo na may katulad na panawagan ngayong araw na ito na naandyan po sa EDSA People Power Monument. Nagkasundo ang pamunuan ng bawat organisasyon na pagsamasamahin, pag-isahin na lamang ang sigaw ng taong bayan. Ano ang gusto ng bansa Pilipino? Kaya mamaya lamang po, walang uuwi sapagkat sasamahan natin ang mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. Natinggin ang kanilang panalangin, natinggin ang kaparehong hinagpis ng kanilang damdamin na ayaw na nila sa pagnanakaw, na gusto nilang patunayan na ang Pilipinas ay isang demokratikong bansa. Na bilang Pilipino, obligasyon natin na manawagan tayo sa ating gobyerno ng isang transparency pamumuno. Tama! Kaya ngayong gabi hanggang sa susunod na tatlong araw, magsasama-sama tayo. Pupuntahan natin ngayong gabi ang ating mga kasamahan na nandyan po sa EDSA People Power Monument. Gusto niyo ba yan? Ano ang sigaw ng taong bayan? Mag-antabay lamang po tayo. Alam ko napagod na tayo magmarcha eh. Anak ng kamoteng kahoy. Sabi nga po ni Kapitana, Placido! Placido! Dalawang buwan na tayong nagmamarcha, iho. Ano ang nangyari sa ating mga kababayan? Wala bang epekto ang mga parte na inilabas na video ni Zaldy Co? Ginagago tayo ng gobyernong ito.